Good news ako sa inyo mga farmers dahil yung ating tinanim na LIBERICA, eto na. Meron na tayong panalit. Kumbaga kung hindi nagbunga ay ating ibang kape, eto na yung ating LIBERICA mga farmers. Kita nyo sa video. Ayan mga farmers. Dahil nagbubunga na yung ating LIBERICA. Halos ang baba niyan mga farmers. Oh, kailan lang natin siya tinanim mga farmers. Oh, sipin nyo mga farmers, kailan ko lang siya ibinibideo. Ngayon, may bunga na yung ating LIBERICA. At yung mga pinya natin mga farmers, may bunga rin. Kasunod niyan mga farmers, yan mga tinanim natin. Sa hanay nito, halos namumulaklak na yan mga farmers. Oh. Ang babata pa nito mga farmers, pero napagbubulaklakan na. Ganyan yung itsura ng bulaklak ng LIBERICA mga farmers, nakita nyo sa aking video. Madalang, hindi tulad ng Excelsa na marami magbunga. Yan yung hanay ng ating LIBERICA. Kaya ka farmers, yung seedling ko roon, aking iyahanay uli iyan. Pag tungtong ng tag-ulan, aking itatanim. Kumbaga, nagawa nga natin mga farmers na binubunot lang na itatanim, na napapalaki natin. Ito pang meron ng ugat mga farmers, di lalong mas mabilis, di ba? Yung mga seedling ko roon mga farmers, aking iaakyat. Dudugtong ko mga farmers para lumaki yung ating i-harvest ng kape. Gaya nitong ating LIBERICA mga ka-farmers. Oh. Ayan, nakita nyo sa aking video. Baba pa nito mga farmers ha. Hindi grafted to mga farmers. Ito rektang itinanim ko galing sa buto mga farmers. Diba? Ganun tayo kabilis magtanim at magpabunga ng kape. Gaya nitong ating LIBERICA. Kumbaga para-paraan lang tayo mga farmers. Pagsisimulan na rin niya mga farmers. Oh. Nakita nyo sa aking video. Anay. Oh, di ba? Yan. Yan yung mga bunga. Di ba? Ang bilis. Halos ang baba nito mga farmers. Mataas pa ako. Oh.
Yan yung ating tinamnan. Makikita nyo naman mga farmers, oh. Yung puno, alas ang liit pa, pero yung kape natin may bunga na. Bubulaklak. Ayan. Mas maganda pa ka-farmers yung hindi natin siya kakalinis-linisin para hindi tamaan ng masyadong init. Ayan. Yan yung bunga. Ganyan magbunga yung Liberica. Madalang. Ganyan yung makikita nyo mga farmers pag sa bulaklak ng inyong Liberica. Ganito ang lalabas. Hindi tulad ng Excelsa mga farmers. Yung Excelsa, pag namulaklak yun, antimano marami. Mga farmers, ha. Yan. Yung bulaklak. Yan. Kakaiba yan mga farmers. Sa amoy pa lang mga farmers, ito yung kung anong amoy ng sampagita mga farmers. Yan. Ganyan katindi yung amoy. Yan. Ang liit pa nito mga farmers. Oh. Oh. <laughs> Halos gadibdib pa. Pero napagbubungahan na. Hindi natin siya inabunuhan ha mga farmers. Kanunahan, sinasabi ko mga farmers, hindi ako nag-aabuno ng kape. Pag mataba ang lupa ng ating kapihan mga farmers, huwag tayo mag-aabuno. Yan, hintayin na lang natin siyang magbunga. Kaya lang natin siya abunuhan mga farmers yung sadyang matatanda na yung kape natin na wala nang kakayahang bumunga. Doon pa lang sumasapit yung pag-aabuno mga farmers. Pero pag bata, yan, samantalahin natin yung ibinibigay ng bunga na hindi tayo gumagamit ng abuno. Yan ang mga farmers. Oh. Ang liit pa, di ba? Sa unang pagbulaklak pa lang yan. Paano pa yung susunod na ibubulaklak sa bawat taon? Mga farmers, yung mag-farm. Yung bawat nakapalibot sa atin mga farmers. Tapos kasabay niyan mga farmers, magbuhat dito mga farmers, may tanim akong durian. Hanggang doon sa ibabaw mga farmers, yung aking tinamnan. Ganun karami ang aking tinanim mga farmers. Kumbaga hindi ko sinasayang yung panahon. Ito lang ang pinakamagandang panahon mga farmers na hindi mabilis yung tubo ng damo. Maihahanap natin ng magandang pwesto. Hindi katulad mga farmers pag umulan na yan, hihirapin na tayo. Hindi na natin alam kung ano uunahin nating linisan, tabasan mga <laughs> farmers. Sabay-sabayan na yun. Hindi katulad ng nakaprepare na talaga atin nang naitanim. Kasi yun na yung magdilig mga farmers. Kumbaga wala pang 2 araw, pwede na natin siyang diligan. Mas matagal pa yung magtanim mga farmers kasi yung magdilig. Yung pagdidilig halos ang bilis, di ba mga farmers? Magdala lang tayo ng isang galon mga farmers o 2 galon na sa bawat ating itinanim. Kung alin yung alam naman natin mga farmers na mamamatay o nalalanta, ibig sabihin kulang na sa tubig mga farmers. Tulad nito, oh. Meron akong tanim dito mga farmers. Oh. Yan na yung bagong tubo niya. Di ba mga farmers? Sa hanay nito, pataas, tinamnan ko yan. At hanggang doon, malayo to mga farmers. Pero yan, yung sukat niyan mga farmers, tugon yan sa ating tinanim. Katulad niyan, meron din akong tanim nito pababa papunta roon sa tuktok mga farmers. Farmers, yung buong palibot niyan mga farmers, doon, may tanim din tayo. Andoon yung tinamnan ko ng pinya mga farmers. Doon sa buod na yon. Katugon dito sa kinakatayuan ko. <laughs> Isipin nyo gaano kalayo yan. Tapos meron pa tayong tanim doon. Katugon din dito mga farmers. Kung ano yung laki ng kapihan natin na nakikita nyo sa aking binibidyo, ka-farmers, hindi ko lang mapapakita sa inyo yung bawat ibibidyo at dadaanan ko. Ito yung tanim ko <laughs> mga farmers. Baka isang oras mga farmers, maubusan na tayo at malubat na yung ating cellphone mga farmers. Tulad nito yung pinakikita ko sa inyo ngayon. Galing pa tayo sa baba mga farmers. Pinutol ko lang yung video para makapunta rito. Kumbaga medyo malayo at ang purpose natin, makita natin yung tanim nating durian at ganoon na rin yung ating LIBERICA. Sa buhat na nakita ko mga farmers at sa simula, ngayon ko lang nasugpungan na yung ating tinanim, bumulaklak na mga farmers. Dahil namulaklak na yung ating mga LIBERICA, happy na si farmers. Di ba? Ang bilis. Ganun kabilis tayo magpalaki ng farm. Kumbaga, pag natamnan natin to at bumunga na, sunod na uli natin mga farmers, hindi yung ito lang yung ating tinanim, ito lang ating lilinisan. Anong gagawin natin sa buong taon? Tititigan natin mga farmers kung sakaling hindi nagbunga. Pagkatapos, wala tayong nai-harvest. Ang gagawin pa natin mga farmers, dahil hindi nagbunga yung ating kape, dadagdagan natin siya ng abono. Ka-farmers, mali yun. Dahil yung lupa natin mataba na, hintayin na lang natin yung tamang panahon. Ang gawin natin mga farmers, kasira yung hintayin natin yung pagbunga niya, dagdagan pa natin ng tanim. Tulad ng ginagawa ko mga farmers, nanguha na ako ng pamunla, tatamnan ko na uli yan mga farmers, hindi ko na pagtatagalin. At ang gagawin ko mga farmers, pipiliin ko lang yung mabungang kape. Pag hindi mabunga to mga farmers, kahit ganito kalaki mga farmers, papalitan ko yan at puputulin. At ang ipapalit ko yung kaping mabunga.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Ayan o. <laughs> Sabing uulan eh. O, di ba?
Dahil nakatanim na tayo, mas lamang na tayo mga farmers. Oh. Yun yung aking Liberica mga farmers. Yan yung tatanim natin mga farmers nitong April. Yan. Oh, ganda. Yan mga farmers, higit isang oras na umuulan. Di ba? Medyo may laban-laban na yung ating seedling. Mga farmers, umulan. Ayan. Bahagi na ng panahon mga farmers yung pabago-bagong panahon. Kaya kahit tag-araw pwede tayo magtanim. Ayan, oh. Nasubok na yung ating ginawa mga farmers. Oh. Ang lakas ng ulan kahapon. Yan. Makikita nyo mga farmers. Oh.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Good morning mga farmers. Ang ganda ng pagkakaulan kahapon mga farmers. Pagbaba natin, diretso ulan siya mga farmers. Halos may 5 oras yatang umulan mga farmers. Kaya lang ang nangyari mga farmers, yung schedule natin na pagtatanim ng Liberica, dapat itatanim natin nitong April. Kaya lang mga farmers, umulan, hindi natin pwede itanim yung ating Liberica. Kasalungat yun mga farmers kung tayo nagtatanim tayo ng tag-araw yung ating durian na itanim natin. Yun ang maganda mga farmers, na itanim na natin yung ating durian bago pa umulan. Ngayon ka-farmers, hindi tayo pwedeng magtanim dahil umulan. Kinakailangan hintayin muna natin matuyo ang lupa bago tayo magtanim ng ating Liberica. Para sa susunod na ulan mga farmers, mabilis yung ating seedling na Liberica. Kaya ang ginagawa ko ka-farmers, yung aking hinarvest na kape, yun yung aking ipupunla mga farmers para sa susunod na taon makapagtanim tayo mga farmers. Kaya makikita nyo yung pagkakaulan, di ba mga farmers?